Hello, magandang gabi po sa inyo lahat. Live po tayo ngayon kasi meron po kong kausap ngayon na OFW. Matindi po ang nangyaring pang-aabuso sa kanya sa Saudi. Siya po ay nanggaling Riyadh at nakapinauwi ng employer mismo nito lang January 27. At hindi niya alam gagawin niya dahil wala siyang matawagan, walang siyang telepon na makuha. I'm sure nakita niyo yun siya ngayon sa Facebook dahil nag-viral po, ewan ko, nag-viral ha. Pero nakita ko po dahil po ang kapatid po nitong OFW ay lumapit po sa akin. Humingi sa akin tulong yung kapatid niya para mabigyan ng tulong itong OFW na nakauwi na po. Actually, nasa Philippines na itong OFW. Okay, nasa Zamboanga po ngayon. Pero matindi naman po ang kanyang inabot sa kamay ng kanyang employer. Kahit po ako, hindi nagagalit talaga sa nakita ko sa itsura nung kababayan natin ito. Sigurado ko po, nakita niyo na ako mo, nakita niyo po sa Facebook itong babae na to. Mapakita po sa inyo ang itsura at para makausap natin yan. Live po tayo ngayon at ito po ang OFW. Ayan po. Okay. Ayan po. Nakita niyo po itong babae po nito. Ito po ay isang OFW. Okay? Siya po ay nanggaling po ng Riyadh. Okay? Kauwi niya lang po noong January 27 dahil ang kanyang employer nang pauwi sa kanya. Eh grabe naman ginawa sa kanya, mga kababayan. Siya po ngayon nakasalukuyang nasa hospital ngayon. Ate, kumusta ba? Pwede yung pakita mo sa akin yung itsura mo, sa ulo mo. Ayan, grabe naman yung ginawa sa kanyang amo na to. Ano yung mga tama na yan sa ulo mo?
Po, yung pagpalo sa akin ng sisya po. Mga kutsilyo dito.
Anong ginawa sa'yo? Anong pinalot sa'yo?
Yung sisya po, yung stainless.
Okay, ano po yan? Ano po yan? Yan nasa ulo mo?
Ito po, lahat po.
Oh.
Meron po, pagtaga ng kutsilyo.
Nangigigil ako. Bago, ano po nangyari sa mukha nyo, sa pisngi nyo?
Ano po, kutsilyo din po.
Kutsilyo. Tapos, sa mata mo, sa mata mo.
Opo. Ano po, pagtusok ng sisa, yung stainless din po.
Anong ginagawa ng, anong klase mga tao yun?
Yung babae lang po yung nag-ano sa akin. Yung lalaki, mabuti po. Hindi alam ng asawa.
Diyos ko naman. Ay, ano po yung tama sa inyo?
Dito pa po, may plancha dito sa leeg.
Plancha.
Opo.
Eh, sa may braso mo.
Yung mga braso ko po din, ano, plancha at saka pagtaga ng kutsilyo, ano, pagbunting sa akin, pagbunting sa tiyan,
Walang yan naman talaga naman.
pagtusok-tusok sa likod, madami po.
Tapos umuwi kayo ng Pilipinas, ganyan ang tsura mo.
Yung buhok, hindi po, kasi dito lang nagpaputo ng buhok. Dito po, wala na to buhok dito, dito na lang meron. Tapos nakabalot po ako nung pinauwi ako.
Nanggigigil ako ate, kasi you know, hindi namin alam nangyari sa inyo yan. Dahil nga sa wala kang cellphone. Anong ginawa po ng agency nyo?
Na agency?
Opo.
O wala po silang nagawa.
Hindi nila alam.
Kasi di nila alam. Po?
Ngayon po, tumawag na nga sa kanya ngayon, hindi pa.
Yung ate ko ang tumawag sa agency.
So ngayon wala kahit mismo OWA, hindi pa alam niya sa kanya, no?
Sa OWA, alam na nila po.
O bakit hindi tinulungan kayo?
Ewan ko sa kanila.
So wala pang tulong sa'yo. Kasi umuwi kayo dyan eh.
Yung DSWD, yung DSWD po, tumulong sa akin.
DSWD pero
Ano pa po, yung OWA pending pa po.
pending pa. Kailan kayo lumapit sa OWA?
Opo. Nung dumating kami dito sa ospital, pina-admit ako, pumunta yung ate ko.
Tapos ilang linggo na dyan?
Ano na po, 19 days na po ako dito sa ospital.
Tapos walang tulong OWA?
Wala po, 19 na. Opo, wala.
OWA naman, Diyos ko naman kayo. 19 days sa hospital, may pinuntahan na pala kanyo, hindi man lang pumunta.
Tingnan yung itong babae na to, oh. Kawawa naman, oh. Tingnan yung ginawa sa kanya ng employer sa Saudi.
Tapos pag uwi ko dito, ang payat-payat ko, dito na po ako naka-recover.
Sige po, wag po kayong mag-alala. At kakausapin ko po yung kaibigan ko, yung congressman. At paparating ko po na nga saka, at ano, sa kaibigan natin sa DMW para matulungan po kayo.
Opo. Parehas din po. Dito yung DMW pending din po. <clears throat>
Lumapit na po kayo sa DMWM.
Opo.
Diyos ko.
Opo.
Ibig mo sabihin, nung tumapit ka sa OWWA, nung na-admit ka niyan, pero ngayon wala tulong sila.
Opo. Wala pa po. Wala. Puro lang antay, antay. Kasi inaantay daw nila yung katas-taasan. Ewan lang po. Kasi yung ate ko yung pumunta dyan. Yung pumunta doon sa OWWA.
Kaya nga, nakausap ko yung kapatid mo kanina.
Opo.
Kung alam ko lang, kung nalaman ko pa na noong una yan pa lang, ngayon ko lang kasi nalaman yung yan sa'yo eh. Nung may mga nagtag sa akin ng mga pictures mo.
Opo.
At yung mismo, yung kapatid mo, nag-message sa akin.
Opo. Opo.
Na grabe naman yan. Mga kababayan, ito po si ate ay nagtatrabaho bilang kasambahay sa Riyadh, Saudi Arabia. Magdalawang taon na po siya, pero ganyan po ang ginagawa ng amo niyang babae. Parang ginawa siyang punching bag. Isipin niyo, oh, yung mga sisa, hinahampas sa ulo. Yung mga kutsilyo, ayan, titusok po, puro tanga. Pati na kamay mo, kamay mo. Kamay mo.
Opo.
Ayan, oh. Yan, nakit. Lahat yan, tama, tama, tama tayo yan. Tama yan, ano, ginagawa ng employer mo.
Opo. Opo.
Ayan naman, Diyos ko. Walang yan naman, nakakagigil talaga. Ate, nagigil ako. Kasi, you know, wala po kayong nagawa. Umuwi kayo na wala man lang tulong man lang dahil nga sa, kahit nang dumating na noon, na kayo, hindi man lang tulungan kayo. 19 years, 19 years, 19 days na kayo sa hospital.
Hindi po.
Walang iya talaga naman, oo. Ito pong si OFW ay maraming po nag-post sa kanya. Nakauwi na po sa Pilipinas to noong January 27. Ngayon, marami po ang nagtag sa akin. Kaya nalaman ko itong nangyari kay OFW. Until nag-text sa akin kanina tanghali ang kapatid niya. Okay? At ito nga, at nalaman ko, kinontak ko nga si ate, at ngayon nga, ngayon po, ina-confine pa sa hospital. Dahil nga po, sobrang payat, at puro tama ang katawan nito. Nang ginagawa, yung ginagawa ng amang babae, ginagawa ng punching bag, tinutusok ng mga kutsilyo, pati mo mata niya. Ano nangyari sa mata mo?
Tinusok yung mata ko.
Nang?
Opo. Hindi na makakita. Yung isa kong mata.
Ha? Hindi makita sa mata?
Ito po, hindi na. Yung ito, nakakita pa po, pero ito hindi na po.
Diyos ko naman ate. Hindi, wala po kayo nagawa nung natawagan?
Wala po.
Grabe naman. Tapos, nung basta pinauwi ka na lang ng amo ng ganyan itsura mo.
Opo, ganito. Pinatapan na ito dito, tapos pinasuot ako ng mahaba. Pinasuot ng gloves para di daw makakita. Tapos sinabi niya sa akin na rashes lang daw to.
Utis naman. May kukunin ka pa sa sahod doon?
Wala po.
Wala kang sahod.
Kasi mag-isa lang po ako sa bahay doon sa kanila.
Hindi, yung sahod, yung sahod po.
Walang ibang katulong ako. Po?
Yung sahod po nyo.
Yung sahod po, nung pananatili ko doon ng isang taon, okay pa po yung pag-send ko ng money sa asawa ko. Pero nung pagpasok ng 2 taon, hindi na po. Ano, hindi na po every month.
Ilang buwan? Meron ka ba kukunin sahod?
Po?
May kukunin ka ba sahod?
Meron pa po natira doon, half ng isang taon. Isang taon po, meron pa ako doon na sahod isang taon. Ng isang taon.
Ha? Isang taon hindi mo nakuha?
Opo, kasi bigay yun ng asawa niya.
Ate, ulitin ko po. Isang taon na sahod po ninyo ang hindi pa nakuha.
Opo, kasi yung isa kong taon, naka-send sa asawa ko. Yung isang taon ko, hindi ko nakuha, sir. Akala ko binigay sa akin ni madam, hindi pala.
Ay dapat na munang stop muna natin mga deployment ng ban, ano.
Dapat muna i-stop muna ang deployment ng mga kasambahay. Ito, grabe to. Grabe. Grabe ang pag ginawa sa kanya. Ayan, buhay na buhay. Tignan niyo po yung itsura niya. Yung ulo niya, ginawa, no, puro tama ng sisa. Grabe. Nangigil ako ate, nangigigil ako ate. Mga kababayan, ito, siguro po ito nangyari ito kay ate, no? Imagine nyo, ilang buwan ginagana ng amo?
Mahigit po, 2 years.
2 years, ganyan ginagawa sa'yo?
Opo, kasi almost 3 years po ako doon.
Okay. Tapos?
Yung first year po, yung isang taon kong pamamalagi doon, okay po yung pagtrato sa akin. Nung pagpasok ng 2 years ko doon, doon na po nagsimula. Ewan ko po.
So ngayon ate, hindi ka na makita ngayon.
Yung isang mata ko po, ito.
Nabulag na dahil sa ginawa ng anak amo.
Opo. Opo.
Tapos yung mga sugat mo sa mukha mo, mga sugat ng kutsilyo yan.
Opo.
Tapos sa buong katawan mo, may mga pasaka ng plancha.
Dito po sa likod, may pagtusok-tusok ng sisya. Sa tiyan, paggunting.
Diyos ko. Nagigil po talaga ako. Yung nakita niyo po yung ginawa po kay ate. So almost 2 years, ginawa siyang punching bag. Tutusukan ng kung ano, kutsilyo, plancha, sa mukha niya at katawan niya.